Ayan, tingnan nyo guys, ang dami niya. Ayan, di ba? Hello, hello guys! Welcome to my channel, Kriszytv. Mega mega love, love guys! Kamusta, kamusta po kayo? Sana sa mabuti po kayong kalagayan. At today naman, ako po'y magtatanim ng munggo. Ayan, munggo guys. Kasi yung munggong tinanim ko doon, eh, kailangan na siyang tanggalin. Kasi na, anuhan ko na, nasobrahan ko na ng ani. So, wala nang sisibol doon. So, ngayon, magtatanim po ako. Ganito lang guys, bumibili lang po kami sa supermarket. Tapos, yan, ito na po yung itatanim ko na buto ng munggo. Napakadali lang niya kasing itanim, napakadaling tumubo. At syempre, marami siyang maani. <laughs> Yan. Marami kang maani. Kaya, ngayon guys, tara, samahan niyo po ako para magtanim. Doon po kasi ako magtatanim sa kabila. So, may ipapakita muna ako sa inyo ang aking munting taniman dito. Yan, papakita ko sa inyo guys. Yan, ito po. Ayan, dito po kung maalala nyo, may vlog po ako dyan. Nagtanim ako ng lettuce. Kaso nga lang, yung lettuce ng aking tinanim, hindi siya sumibol. Siguro expired na yung mga buto. Ayan, so bumili po kami ng ganitong mga, ano, nakasibol na siya. Tapos itinanim ko na lang. So ayan na po yung mga tanim ko, di ba? Mga pechay po ata yan. Di ko alam kung anong <laughs> tawag dyan. Pechay yan. Tapos kahapon, bumili kami ng, ayan. Eto, bumili po kami ng kamatis na malalaki. Yan. Kita nyo, 6 na piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, dyan po, ayan. So, yung tanim ko pong pechay. Pechay daw po yan eh. Ewan ko talaga kung ano po yan eh. Sabihin nyo nga po kung ano nga yan. <laughs> Ito yung lettuce. Bumili ko ng lettuce. Dalawang ganyan. Hindi talaga siya lumaki. Kawawa naman. <laughs> Pero ito napakalaki oh. Ayan oh. So, ayan guys, ang aking munting tanim. Pinakita ko lang. Gimplex ko lang sila. At anytime pwede na yang anihin. Ayan. Tapos ito, bumili po kami niyan. Pero, malaki daw yan eh. Yan. Hindi ko alam kung ano rin yan. Basta nagkakaintindihan sila ng amo ko. Yan. O, diba? Ang ganda. Sangka pa. So, ngayon guys, pupunta naman na tayo sa kabila. <laughs> Sa kabila, sa aking pagtataniman ng munggo. At dun po yun. So, ito po yung aking, ay actually, tanim po yan ni Ate Yoli. Kanyang Eggplant. Marami na kami naani dyan. Ayan, so punta tayo doon sa bandang harapan. Papakita ko sa inyo guys kung saan ako magtatanim. Konti lang yung tatanim ko. So ayan ang mga bulaklak na magaganda. Ayun ang alugbati, talbos ng kamote, at syempre ang mga talong. Ayan ang talong, talong. Ayan, so ito po yung aking tanim na munggo. Ayan, pero itong part na po na to ang aking bubunutin ngayon. Ayan. So ito hindi ko muna yung bubunutin. Ito lang muna, dito lang ako sa part na to magtatanim. O ayan, simulan na po natin. Tanggalin ko na po yan. Ayan, nakasuot tayo ng gloves. Ito yung munggo. Tapos tatanggalin na natin to. Ayan, ingay, wait lang. Bunutin na natin ito guys. Ito yung mga tanim ko munggo. Bunutin na siya. Ayan, pag may mga saba ng loob, bunutin na rin. Ayan sa pagbunot.
A few moments later.
So, ito na po guys, nabunot ko na yung lahat ng mga munggo na nakatanim. Tapos, nadamuhan ko na rin siya yung konting damo. At ayan, nagbungkal na rin ako ng konti. Ginaniyan ko na lang. Tapos, diyan ko na lang po ilalagay. So, dito, isang hilera. Tapos, dito hilera. So, kukunin ko na po yung munggo. Ito na, itanim na natin. Ayan na guys, meron na siyang hukay. Ang gagawin ko, ganyan-ganyan lang siya dito. Mas marami, mas maganda. Mas maraming tubo. Ganyan lang siya. Hanggang doon. Tapos dito naman. Ayan. Pag marami, maraming tubo. Ayan. Okay na yan. So, <clears throat> excuse me po. Ito, hindi ko naman siya naubos. Ayan. Tingnan nyo guys, ang dami niya. Ayan, di ba? Ang dami.
So, tatakpan na natin. Ayan. Ayan lang siya guys. Tutubo na yan guys. Kala nyo ba? Napakabilis tumubo ng munggo. Mas maganda kasi marami kumpol. Para pag tumubo siya, tingnan nyo yun, oh, yung mga tanim ko dati, di ba? Kumpol siya. Yan. Dito lang sa part na to ako magtatanim ng munggo. Yung sa kabila, balak ko dyan, iba itanim ko pag binunot ko na siya. Kasi magandang araw dito eh. Ayan. Ganyan lang. Napakasimple lang magtanim ng munggo. Kung meron kayong ano dyan, yung mga empty bottle, lagyan nyo lang ng lupa, taniman nyo. Napakadali niyan tumubo. Ano lang siya, kailangan na talaga naaarawan. Ayan. Mabubuhay na yan. Ganyan lang. Ganyan lang ako magtanim ng munggo. Napakasimple. Diba? Tapos, mga ilang buwan, 2 buwan, makakapag-ani ka na ng munggo. Pero ang ginagawa ko, hindi ko siya pinapagulang. Ginagawa ko lang na parang sitaw. Kasi ang sarap niyang igisa. Yan, okay na. Okay na yan kahit di masyadong lupang lupa. <laughs> Ah, lupang lupa. Hindi masyado nabaon ng lupa. Tapos, diligan nyo lang lagi guys. Ako kasi araw-araw ko talagang dinidiligan. Tapos, kung meron kayong fertilizer, mas maganda. Pag nakasibol na siya, mga kunwari, naka 1 week o 2 weeks na siya, lagyan nyo na ng fertilizer. Ito kasing lupa dito sa amin, mataba siya. Alaga. Alagang sa pagmamahal. Ayan, nakatapos na tayo magtanim. Napakadali, di ba? Nakita nyo naman. Ang bilis kong natapos. So, itong part lang na to ang tinaniman ko. Yung doon, iba na may tatanim ko. May talbos na nakamote. Tapos pag binunod ko, parang gusto ko magtanim ng okra doon. Meron kasi silang binhi ng okra dito. O, di ba? O, makita nyo guys. O. So, update ko kayo kapag yan ay sumibol-sibol na. <laughs> At ako'y uwi na. Thank you, thank you guys for watching. Krisy for you. <laughs>